Try ko first time ko gumawa ng gravy. Let's go! Ito na ating butter luto na. Hindi pala butter, margarine pala. Lagay ko na itong crispy fry. Pababrownin natin yan. Dinagdagan ko ng harina para kasing konti eh. Mix ko hanggang mag golden brown. Lagyan ko na ng paminta. Mix ko lang. Try ko nang lagyan ng tubig. Konti-konti lang muna kasi hindi ko pa ito kabisadong lutuin gawin. Dadagdagan ko na lang pag kulang. Ayan, lumapot. Dadagdagan ko pa ng tubig. Malapot pa rin. Dadagdagan ko pa ulit ng tubig. Ayan, mamaya pag kumulo yan, lalapot na yan. Lagyan ko ng konting asin. Dinagdagan ko ng paminta. Mas gusto ko kasi may medyo madaming paminta. At ayan na po guys, luto na ang aking gravy. Woohoo! Thank you! Thank you for watching. Luto ng aking gravy. First time ko nagluto niyan para sa aking anak. Perfect. First time kong gumawa, mukhang na-perfect ko yata. Ah. Ayan. Thank you for watching. Bye! Siyempre, magluluto na tayo ng burger patty para sa ating gravy. Ito na ating gravy. Ayan na, ready na. Kakain na aking mga anak. Request to ng aking anak eh. Gravy. Kakain daw sila ng burger patty. Namiss na niya kumain ng burger patty. Ayan, lagyan natin ng gravy. Kaya ang tawag niya sa kanya ngayon ay burger steak. Hmm, kain tayo. Ready na. Kakain ng aking mga anak. Ayan. Ayan, kakain na. Kain tayo guys. Kain, kain tayo. Luto na ang aking burger steak.
Mmm, sarap!
Sarap.
Yes.
Nadali ko ba yung burger, ano, lasa ng burger steak na masarap?
Mm-mm. Yes. Mm. Sarap.
Oh, happy na. Nilutuan na kita niyan.
Yes.
Walang thank you.
Thank you po, Mami. Sarap ng, bur- ng burger steak mo, Mami. Yeah.
Okay, bye-bye na.
Bye-bye. Bye-bye, mga ka-reels.